Kahulugan ng Biblia sa panaginip. Ang panaginip sa Biblia ay kumakatawan sa kaunlaran at pag-asa. Ang tunay na pag-asa ay darating sa lalong madaling panahon. Saglit ka lang. Ang pangunahing elemento ng panaginip ng Biblia ay ang pasensya at ang paniniwala na ang lahat ay gagana. Ang Biblia ay isang mahalagang elemento ng pananampalataya. Ito ay pinagmumulan ng matinding kahulugan at representasyon. Kaya naman, ang pagkakita sa mga kasulatan ay maaaring magpahiwatig na haharapin mo ang mga bagay na may higit na pag-asa sa hinaharap. Makatitiyak kang matutugunan mo ang lahat ng madali at malulutas mo ito ng hindi sumusuko. Ang mga panaginip tungkol sa Biblia ay sumasagisag din sa pagbabago ng sitwasyon at ito ay nagpapakita na kailangan mong pagbutihin ang problemang nangyayari ngayon. Nasa artikulong ito ang ilang kahulugan ng panaginip tungkol sa Biblia na makapagpapaunawa sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa Biblia ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Una, ang patnubay at karunungan. Sa pangkalahatan, ang Biblia sa panaginip ay sumasagisag sa patnubay, karunungan, pananampalataya at espiritualidad. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa patnubay o isang pagnanais para sa espiritual na kaalaman. Pangalawa, ang paghahanap ng mga sagot. Kung napanaginipan mong magbasa o mag-aral ng Biblia, maaaring magmungkahi na hanapin mo ang mga sagot sa mahahalagang tanong o humanap ng direksyon sa iyong buhay. Maaaring sinasabi sa iyo ng panaginip na tumuon sa mahahalagang turo ng Biblia upang mahanap ang mga sagot na hinahanap mo. Pangatlo, ang pakikibaka sa paghanap ng kahulugan. Bilang kahalili, kung nakakita ka ng Biblia ngunit hindi mo ito mabasa o maunawaan, maaaring ipakita nito na nahihirapan kang makahanap ng kahulugan sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang paalala na humingi ng patnubay at karunungan mula sa isang mas mataas na kapangyarihan o isang espiritual na tagapagturo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng Biblia. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng Biblia, ito ay nagpapakita ng kasaganahan at malulutas mo ang mga problema. Ang panaginip na ito ay isa ring senyales na ang kaligayahan ay nasa iyong mga kamay. Maaari mong maunawaan na ang lahat ay paunang natukoy at kailangan mo ang paniniwalang ito upang sundin ang lahat ng landas ng katotohanan. Makakatulong ito kung naaalala mo na ang lahat ay nasa iyong mga kamay at ang tagumpay ay handang mangyari.
Ang paghawak sa Biblia ay kumakatawan sa hindi malay na pagnanais para sa patnubay at kalinawan kung nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon o desisyon. Sa kasong ito, ipinakikita ng larawang ito ang iyong pananampalataya o personal na mga paniniwala. At ang Biblia ay maaaring sumagisag sa pinagmumulan ng karunungan, kaaliwan at suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng Biblia. Ang pagbabasa ng Biblia sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais para sa espiritual na patnubay o isang pangangailangan na muling kumonekta sa pananampalataya ng isa. Maaari rin itong kumakatawan sa isang paghahanap para sa kaalaman at pag-unawa, lalo na kapag ang nanaginip ay naghahanap ng mga sagot sa mga malalaking katanungan sa buhay. Kapag nanaginip kang magbasa ng Biblia, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng paraan para baguhin ang iyong pananaw. Maaari mong isipin na sumuko dahil lang sa napakatagal ng iyong pag-asa upang matupad. Inaanyayahan ka ng panaginip na makita ang mga bagay sa ibang paraan at maunawaan na ang lahat ay matatapos sa tamang oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbabasa ng Biblia. Kung ang ibang tao ay lumitaw sa iyong mga panaginip at nagbabasa ng Biblia, ito ay isang palatandaan na ang pag-asa na kailangan mo ay nagmumula sa tulong ng iba. Huwag tanggihan ang serbisyo ng mga taong nagmamahal sa iyo dahil ito ay isang malaking hakbang patungo sa iyong mga plano. Sila ay makakatulong sa paglutas ng iyong mga problema ng mas mahusay at sa mas kaunting oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng mga banal na aklat. Kung nanaginip kang bumili ng Biblia, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay masyadong nagmamadali upang tapusin ang isang bagay na nakatadhana. Kailangan mong manatiling kalmado at maghintay para sa iyong pagkakataon dahil ang labis na ambisyon ay maaaring makakuha ng maraming bagay sa huli. Ang panaginip na bumili ng banal na aklat ay maaaring sumagisag ng pagkauhaw sa espiritual na kaalaman at kaliwanagan. Maaari rin itong kumatawan sa isang pagnanais para sa patnubay sa buhay o isang pangangailangan para sa kaginhawaan at aliw sa panahon ng mahihirap na panahon. Ang uri ng banal na aklat at ang iyong mga personal na paniniwala ay maaari ring gumanap ng isang papel sa pagbibigay kahulugan sa panaginip na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na kasulatan. Ang isang panaginip na may bukas na Biblia ay nagpapakita na ang pinto sa kaligayahan ay nabuksan at ang kailangan mo lang gawin ay maniwala dito. Ang panaginip na ito ay nagmumula bilang isang babala para sa iyo na bigyang pansin dahil mas madaling mahanap ang iyong hinahanap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong kasulatan. Ang isang saradong Biblia ay isang senyales na dapat kang magkaroon ng matibay na pananampalataya para maayos ang mga bagay-bagay. Ang Biblia ay nagpapakita ng kasaganahan, ngunit ito ay naroroon lamang pagkatapos mong buksan ito. Ang panaginip na ito ay isang hudyat para sa iyo upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip ng isang saradong kasulatan ay maaaring kumakatawan sa pakiramdam na hindi nakakonekta sa iyong espiritual na panig. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kamangmangan o kawalan ng pag-unawa sa ilang mga aspeto ng iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag ng takot sa pagbabago o pag-aatubili na tanggapin ang mga bagong idea o paniniwala. Ang konteksto ng panaginip at ang iyong mga iniisip ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pananaw sa kahulugan ng panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng Biblia. Kapag nahanap mo ang Biblia, ipinapahiwatig nito na may isang sitwasyon na medyo komplikado. Hindi madaling makahanap ng solusyon. Ang panaginip na makahanap ng isang banal na aklat ay nagdudulot ng isang palatandaan na ang sagot na hinahanap mo ay hindi pa dumating. Ngunit makikita mo ito. Sa mga susunod na araw, kailangan mong humanap ng paraan para masolusyonan o samantalahin ang mga paghihirap dahil mahahanap mo talaga ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na Biblia. Kapag nanaginip ka ng nasusunog na Biblia, ito ay senyales na magkakaroon ng renewal. Panahon na para magkaroon ng kumpiyansa na darating ang lahat para sa higit na kabutihan. Samantalang, kung nanaginip ka ng isang tao na nagsunog ng Biblia, ito ay nagpapakita ng paghihimagsik, kawalang-galang o pag-alis sa relihiyon o espiritual na paniniwala ng isang tao. Mahalagang tandaan ng bawat isa ay may iba't ibang opinyon at dapat tayong palaging magpakita ng paggalang sa kanila. Kung napanaginipan mo ito, maaaring makatulong ang pagmumuni-muni sa iyong damdamin sa relihiyon o espiritualidad at anumang kamakailang mga kaganapan o karanasan na maaaring nakaimpluwensya sa iyong subconscious mind.